Sa isang kahariang nalugmok sa katahimikan ng gabi, isang kakaibang presensya ang bumalot sa paligid. Walang halanghing ng hayop, walang ihip ng hangin. Tila ba huminto ang panahon sa mismong paglapag ng kanyang paa. Siya ang nilalang na isinumpa ng mga diwata, ang nilimot sa kasaysayan ng Encantadia. Ngunit ngayon ay muling lumitaw dala ang kasamaan at puot, Mitena. Ang sangreng nabalot ng kadiliman, na ngayoy walang habas na nanunugod sa mismong puso ng Lireo. Ito na ang simula ng isang panibagong yugto. Isang muling puno ng takot, pagtitiis, at pag-asa. Ito na ang simula ng panunupig ni Mitena sa Lireo. Walang awa, walang habag, walang kapantay na lakas. Habang binabagtas ni Mitena ang kaharian, isa-isang bumagsak ang mga tagapagtanggol ng Lireo. Ang mga mandirigmang matagal nang sanay sa pakikipagdigma, ngunit wala pa ring kalaban-laban sa mahiwagang kadiliman ni Mitena. Ang kapangyarihan niyang nakalipas ay tila tumaas pa, kayang patahimikin ang apoy, buwagin ang mga puno, at ibaluktot ang mismong hangin sa paligid. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, hindi siya dumating para lamang manakop. May hinahanap siya, isang lihim, isang kapangyarihang mas dakila pa, isang bagay na nakaukit sa kasaysayan ng mga diwata. Samantala, sina Pirena at Danaya, bagamat may malalim na sugat sa isa't isa, ay muling nagsanib puwersa upang ipaglaban ang tahanan nilang minamahal. Hindi ito ang una nilang digmaan. Pero ito ang pinakadelikado, sapagkat ang kalaban nila ngayon ay sariling kadugo, isang Sang'gre. Ang tagpong ito ay nag-aapoy. Si Pirena, gamit ang kanyang apoy at tapang, at si Danaya, hawak ang lakas ng kalikasan, silang dalawa laban sa isang makapangyarihang nilalang na tila hindi na tao, kundi anino ng kasamaan. Sa gitna ng mga sigaw, pagbagsak ng mga tore, at pagguho ng tiwala, ang Lireo ay nasa bingit ng pagbagsak. Ngunit sa pagputok ng liwanag sa silangan, habang ang kaharian ay nilalamon ng abo at apoy, isang liwanag ang pilit na bumubungad, isang pag-asang maaaring hindi pa tapos ang laban.
Nasaan na si Alena? May pag-asa pa ba kay Amihan? At sino nga ba ang tunay na tagapagmana ng mga brilyante ng kapangyarihan? Mga tanong na pwedeng sagutin, o lalong magpalabo sa tadhana ng Encantadia. Ito ang EncantadiaChronicles, Sang'gre. Episode 11, ang panunupig ni Mitena sa Lireo. Huwag palalampasin ang susunod na kabanata. Mag-subscribe, mag-like, at sabay-sabay nating tuklasin ang mahiwagang mundo ng kapangyarihan, digmaan, at tadhana.